Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat. This is RDV Real Talk. Salamat sa pag-subscribe at sa panonood ng aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click the button below and para magkita pa tayo sa susunod kong mga video. Marami sa atin, alam natin kung ano yung gusto natin sa buhay, gusto natin maging successful, gusto natin maging maganda yung relationship natin, gusto natin maabot yung financial freedom o gusto natin maabot yung pinaka-peak ng pangarap natin. Dahil sa dami ng gusto natin mangyari sa buhay natin, dapat may mga nakahanda na rin tayong mga solusyon, tatrabahuhin at gagawin para maabot ang mga pangarap na ito. Kaya ang dapat natin gawin, wag na wag natin ipapatalo yung mga araw na dumadating sa buhay natin. Huwag natin hayaan na matatapos ang araw na ito na tayo ay matatalo. Dahil sa bawat araw na dumadaan sa buhay natin, dapat natin tong ipanalo. Kung gusto natin mabago yung buhay natin, gusto natin umasenso, gusto natin maging maayos yung ating health, kung gusto natin magkaroon ng good relationship, we have to do something. Kailangan natin gawin yung mga bagay na makakapagpaganda sa. Kung gusto mo maging healthy lifestyle, you have to live in a healthy lifestyle. You do exercise, you eat balanced diet, and then you have to take rest completely, and then no stress. Kung gusto mo naman maging maganda yung relationship mo sa mga maraming tao, you have to deal with it. Kung gusto natin umasenso sa buhay, dapat alam din natin yung gagawin natin. Alam natin yung tatrabahuhin natin at alam natin yung direksyon na pupuntahan natin. Ang nagiging problema ng karamihan ay tinututukan nila yung problema pero hindi naman nila tinututukan yung solusyon. Lumilipas yung araw, natatalo ng natatalo yung bawat araw na dumadaan sa buhay nila nang hindi nasusolusyonan ang problema. Kaya nga sabi ng iba, habang maigsi ang kumot, magtiis kang mamaluktot. Eh pwede naman tayong bumili ng bago at malaking kumot. Bakit hindi natin gawin? Bakit tayo magtitiis sa maliit na kumot? Kung ang problema mo ay kulang ang sinasahod mo, bakit hindi ka maghanap ng additional na income? Bakit hindi ka magkaroon ng side hustle? Alam mo naman na napakaliit na ng sinasahod mo at meron ka namang ekstrang oras para magamit at para magawa yung side hustle na ito. Real talk po tayo dahil wala naman talagang umasenso sa buhay na hindi dumanas ng hirap at hindi nagtrabaho ng malupit. So nasa trabaho at nasa diskarte kung paano aasenso tayo. So para dun sa mga tao na may mga ginagawa ng side hustle, congratulations, and then ituloy nyo lang yan dahil time will come and then you will see the result. Doon sa mga tao na wala pang side hustle at wala pang ginagawa, so magising na kayo dahil wala pong mapapala ang taong walang ginagawa.
Paki-comment naman po sa aking comment section kung ano yung mga side hustle na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe on my YouTube channel then para makita pa kita sa susunod kong video. Ingat and take care. God bless sa inyong lahat.